Hello guys. Astig tong bagong bili ko na ano, na jeep. Ayan. Ito yung bagong model ngayon ng jeep, oh. Astig. Yan. Yung may-ari niyan, yun. Yan, bibilin ko sa kanya to guys. Magkano kaya ang benta nito? Tatawad nga ako. Ito. Ito mga yun, oh. Unique ang upuan, oh, kasi kahoy lang. Ano, oh, kahoy. Kaano kaya itong benta nito guys? Ano mo? Ito yung exotic na sasakyan guys, oh, exotic na sasakyan. So, maayos pa yung ano niya, oh. Side mirror, maayos pa. Tapos yun. Ito oh, maganda pang ang klase ito guys. Itong body niya sa likod. Ano, galing. Yan si Oel. Ito guys, oh. Ang ganda pa ng ano niya guys. Bagong pintura. Sa loob, oh, may extra tire. Ito guys, may pagkain pa dito, oh. Ito guys, ibebenta nga ng ano. Ang may-ari na yun, oh. Benta niya. Tawaran ko muna to guys. Paano? Oo, ayos ba to? Pang picnic. So, ano na. Lago na yung damo ng ano, ng mangga. Ito guys, oo. Ayos pa yan guys. Galing nito, oh. Galing. Ayos to guys. Oh. Sa gilid kasi tayo ng highway mga guys, oh. Maraming mga sasakyan dumaan. Ito yung may-ari. Bibilin ko sana. Magkano ang bilhin mo niyan? Magkano ang bintay mo niyan?
Ha?
Bibilin ko? Ha? Yun nga.
Hindi yan benta.
1 million. Oh, tinaasan ko na guys. Dati 500,000. 1 million. Ayaw. Kasi nag-iisa na lang talaga yan guys. Ganyan. Sa buong mundo, nag-iisa na lang yan. Kaya, ayan, bilhan ko sa kanya ng 1 million guys. Ayaw eh. Ano ba yan? Mukhang ulan ngayon. Ay, nako. Yun nga guys, bilhin ko sana ng 1 million yun, no? Ayaw pumayag na may-ari. Ano, last? 1.5. Ayaw talaga? 1.5?
Ayaw.
Hindi talaga maging akin yan guys. Ayaw eh. Oh, dito yung tindahan natin mga guys. Ito, wala pa tayong ano ha. Medyo maulan kasi. Ayan. Ayun oh. Ayan, simple-simple lang yung mga benta natin guys. Puro milyon na yung ano natin. Milyon yung bibili natin na sasakyan. Ang ganda talaga ng kulay na yun oh. 2 million. Last. Ayaw talaga. Wala, wala talaga. Hindi talaga maging akin yan guys. Wala ta. Hindi talaga maging akin yung mga guys. Talaga, anong gagawin ko nitong ano na to? Taong to. Ayaw talaga eh. <laughs> Asin, <laughs> asin.
Asin.
Ay bibili mga guys. Isa. Tres ra. Unsa pa man guys?
Sister do.
Sister duha guys.